Rotation lang, hatid na naman tayo sa pasok nila. Tapos na yan kumain, kaya diretso na, 12:30 ang pasok niyan. Kaya hatid na naman tayo. Grade 5 na po yan siya pasok sa Malabon Nonoy High, Nonoy Elementary School. Ayan po, pasok na siya. Oh, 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 oh. Tayo, tanghali. Panghapon. Grade 5. Grade 5 po to, hinatid ko mamaya. Pagbalik ko, yung grade 9 naman, yung bunso ko. Na, hatid na tayo sa mga estudyante sa kabila. Hatid tayo. Ito na, pang-revive. Pinakain ko muna yan para mabusog. Ayan, pasok na siya. Talagang siya. Yan, oh, traffic na, simula na naman traffic. Dami kasi dito pasaway, paparking sa bawat daan. Hindi mahuli-huli. Dapat bawal magparking sa ganito kasi paso daanan ng mga estudyante ito eh. Kaliwaan pa naman ang parking eh. Kabila, kabilaan. Ayan oh, pasok na. Pasok na mga estudyante. Problema dito, parkingan, kabila. Traffic na, wala na. Kasi, oh, di na makalusot kasi may mga sasakyan.
Sarado na.
Sige, bira, bira. Lusot, lusot, lusot. Huwag ka na lang, no? Huwag ka na lang, ha? Ay, sinira na ng school eh. Sa kanila yung daan eh. Ayan. Hoy, harap mo na. Eh. Hoy, magsulat ka.